Oh, buti andito ka na. Sino ba yung babae kausap mo kanina?
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go! <laughs> Masyadong naaliw. Parang excited pa si ate na mabasa eh. Mm? <laughs> Literal na tawa talaga yan. Tawanan mo.
Kuya, anong masarap sa tinola?
Wow.
Eh, yung sayote.
Mm? Sayote.
Going under and this time I feel just know what to say. It's all or nothing really got a way of driving me crazy.
Ganda ng boses.
I need somebody to hear, somebody to know.
Mm?
My heart, my heart,
Iba na yun ah. Tumai ako na yun ah.
Uh, ini parah nih.
Sige, kamot. Gulat si ate eh.
Gusto mo bang gulatin ang mama at papa mo? Ano pang hinihintay mo? Iuwi mo na ako sa inyo.
Gulat na gulat talaga yun. Ganyan ba naman kaganda?
One, two, three, action!
Gulat eh.
Oh, buti andito ka na. Sino ba yung babae kausap mo kanina? Imbis na uwi ka kaagad, kasi alam ko marami ka pang gawain.
Nagalit si misis
Kung ano ang pinagagawa mo sa labas.
Teka, teka, teka. Magka-boarding house lang naman tayo. Ah. Kung anong gusto kong gawin sa buhay ko, malaya ako dahil wala naman akong asawa.
Magka-boarding house lang pala.
At bakit ka apektado? Nagsisilos ka ba?
Kahit konti lang ang kaibigan ko, ang mahalaga, hindi ka kasal.
Mm-hmm. Yun lang eh, no? <laughs> Pinagtripan yung meme.
Bisan paglibat ang akong pananaw.
Nag-walk out. Mhm.
Bisan pag mahulog sa kabaw.
Aha.
Sa imuha ra gyapon ang akong pananaw. Kay kining akong gugma, tin-aw, sama sa tubig nga malinaw.
Mm? Mm.
Boss, magkano buko?
Butong, butong.
Ah, pabili nga ako isa.
<clears throat>
Na, boss. Wait lang, boss, ah.
Sige lang.
Ligo, sabon na lang, sabon.
Mahal kita.
Eh paano naman yung asawa mo?
Di ka naman mahal nun.
Kaya nga naman.
Lord, pangit po ba ako?
Mm?
Bakit walang nagkakagusto sa akin?
Anak, huwag mong isiping pangit ka. Dahil wala akong pangit na ginawa sa ibabaw ng mundo.
Oo naman. Oo.
Sadyang hindi ka lang talaga masarap tingnan.
Yun lang.
Psst. May jowa ka na?
Wala pa.
Wala pa.
Wala. Ayoko.
Huwag pilitin ang ayaw.
Ayoko matulpo.
Ayaw pala matulpo. Ah, ganyan pala technique para flat top.
Mm?
Sopa.
Not pregnant my tummy, oy. The river side is dry. No tuslok.
Baka man kayo magtuslok.
I will not be pregnant my tummy because no one, no one will tuslok me. It's almost dry. The river side mm, and the river center dry all over the bakod.
Tuslok Tommy. Eto pa isa. Mahirap talaga tanggalin yung mga ganyan.
Mm?
I'm so sorry.
Madaling maghanap ng isandaang kaibigan.
Mm?
Pero ang mahirap,
Humuhugot na naman si ate.
sa halagang isandaan, di mo man lang sila mautangan.
May jowa ka na? Wala pa. Wala pa. Wala.
Wala pa.
Ayoko. Ayoko matulpo.
Mahirap na matulpo. Sound trip naman tayo.
Sana all.
Sana all.
Ay, ay,
Ibaba mo yan.
Yan lang.
Kung hindi, ang dulo ng baril ko.
Nagalit na si The King.
Dili sa ko maguyab-uyab karon. Sakto na sa ning lima. Kay magabaan ta.
Sakto mga han lima. Kuwang pa.
Ngisi-ngisi, jud bisag giilad ra.
Ngisi-ngisi ka man lagi.
Aka.
Bisag iilad, ngisi. O eto naman. Sa mga nanglait sa boses ko at baka daw umulan, magdusa kayo sa init. Hindi na ako kakanta. <laughs> Yun lang, kaya pala napakainit ngayon. Ang cute ni ate, oh. Parang E T.
Unsaon nimo pag-glow up nga ang sabon sa imuhang naong, isabon man sad nimo sa imuhang lubot.
Mm? Maura po di ay. Mura nagnaong lubot.
Hindi yan akin, sa akin lang siya!
Eh di sa'yo na. Saksak mo sa baga mo. Kala mo
Ang lakas din ng tama na ito eh.
Huwag kang nakikinig sa mga sinasabi nila.
Mm-hmm.
Ituloy mo lang yung pangarap mo. Makukuha mo rin ako.
Ayun. Ang lakas ng trip ng isa. Ayaw, di ba? <laughs> Nagulat tuloy eh. Mukhang malaki. Ikaw ah. Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!